Ayan, magandang gabi po mga kapatid na guro. Ako si Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition. Gusto ko lamang po sagutin ang isang uh, napakapartikular na tanong tungkol po dito sa medical allowance. Huwag po kayong mag-asawa, kailangan po nating tumugon sapagkat marami pa rin naman sa ating mga kapatid na guro ay hindi pa po nakatatanggap ng medical allowance. Pero bago po yan, gusto ko po muna sanang batiin yung mga kapatid ho natin dyan sa Alfonso Lista Central Elementary School. Yan pong Alfonso Lista, isang bayan sa Ifugao na dating tinatawag na Potcha. Ito pong medical allowance ay para sa twenty twenty-five. Ngayon, kapag ka pinipwersa po natin, no, yung mga teacher natin na makapag-ulat para sa twenty twenty-five, hindi yan fair.
Kaagad.
Why? Kasi po ito po ay para sa loob sana ng isang taon. Kaya dapat January one, twenty twenty-five to December thirty-one, twenty twenty-five, pwede natin itong magamit. Eh ang problema, apat na buwan na lang kung hindi mo pa nabibigay ngayon, di ba? Kung mabigay bukas, so September one po bukas, di ba? So hindi hanggang um, August thirty-one, twenty twenty-six ka dapat. That's logical. No? Huwag naman po nating pwersahin. O kaya, kung pinayagan ng inyong division, gaya ng Romblon na sinasabi ko po, yung Romblon model, na magpapasa ka ng mga resibo, kahit yung mga medicines na ginamit mo, maintenance, et cetera, ano po, pwede yung resibo mo na naipon ng twenty twenty-five, mula January one. Ano? O kaya, nag-undergo ka ng anumang procedures, pwedeng gamitin. Pati yung dental, kasali ho dyan. Kaya, ang issue na lamang siguro talaga na tanong ay, kailan ito ipapasa? Wala pong nakalagay doon sa guidelines, di ba? Kaya nga isa po yan sa itinanong natin sa Central Office at saka sa D B M. Kapag ka hindi ito clear sa guidelines, magkakaroon ng kani-kanyang interpretation. At ayun na nga, di ba? Yung iba one week, yung iba uh, two weeks, yung iba one month, yung iba two months, no? Yung iba nga pagkakuha mo daw, bigay mo kaagad sa kanila yung pera eh, di ba? At sila kukuha ng H M O, no? Which is another scheme, no? Na hindi naman po talaga fair. So yun mga kapatid, no? Silent po yung guidelines hinggil dito, kaya nga po natin tinanong. Pero yun po, kung logic ang pag-uusapan po natin ay dapat yung isang buong taon ng resibo ay po pwede. Mula January one hanggang December thirty-one. Bakit? January twenty twenty-six po, meron na naman tayong medical allowance. Iba na naman pong allocation po ito. Kaya nga mag-overlap ito, kaya dapat malinaw ito sa ating lahat at linawin ng Department of Education, no, kung ano yung polisiya dito sa natitirang apat na buwan. So yun lamang po. Again, this time, we advocate for cash release at yung mga resibo na naipon ay pwede na sanang gawing proof na ikaw ay gumastos sa iyong medical expenses. Hintayin pa rin naman po natin yung official na sagot ng Department of Education. Magandang gabi. Maraming maraming salamat po. Alfonso Lista Central Elementary School. Salamat po. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Bukas ay another week na naman. Thank you.